Pagsaingin ka pa pag-uwi mo.
Hindi, baka palabahin pa ko doon.
Yun lang.
Kahit sino, kaya mas sinari mo pati ko maisip na sa isip ko, ika'y alisin ko. Ako ay Sa ginawa mo, nahalata ko na ayaw mo masiro.
Vlog kaya.
Sa kanila lahat ay talagang
Alam nyo guys, kaya kung bakit kami nagpapagawa dito kasi gagawa kami ng para pangpulutan, magpagkukuhaan ng pulutan. Alam nyo kung anong pagkukuha namin ng pulutan? Ano ibig sabihin? Ha? Hito. <laughs> Tilapia. Oh, ha? Oh. Gagawa kami ng palaisdaan, maliit na palaisdaan, kumbaga aquarium. Oh, alam nyo to, si sino ang pwede, kapartner ko pa rin. Ben, kaway-kaway muna Ben, oh. Oh, ha? Oh, ha? Oh. Alam niyo yung gagawin namin dyan? Ang daming hito na pwede naming bitawan dyan. Maliit na pispan. Oh. Yan. Ngayon, kailangan naaabot ang bewang o hanggang liig para marami ang pwede namin na pagbibitawan ng tilapia o hito. <laughs> Oh guys, alam nyo na. O kaway-kaway muna Bin sa mga pamilya at mga pets mo dyan.
Shout out lang sa ano, sa pamilya na iwan sa bahay.
Oh ha? Oh.
Saing ka na dyan.
<laughs> Si Alvin, kasakasama ko yan kanina doon sa bahay. May ginawa kami sa bahay. Tapos ngayon, gagawa kami ng lagayan ng mga hito at saka tilapia.
Pwede lagyan ng kangkong muna.
Oh. O di ba, kangkong. Wow, ibang klase ito. Ayan. So guys, ay pinakita ko na sa inyo. Abangan nyo yung sa susunod ko na video. Malamang ang susunod ko na video nito pag binitawan na namin to na nilagyan na namin ng hito at saka tilapia dyan. O ha? O, ano mo na? Ha? Dito lang yan. Ha? Sa Bundok Tralala. <laughs> Bundok Tralala. Ha? Mayroon na kaming hito sa mga susunod na buwan at sa susunod na 2 buwan. O ha? O. O. Bati ka na, Ben.
Oh, ano?
Inalipin mo ako simula nung mahuli mo
Sige guys. Mag ano na, maghukay muna ako.
Oh, sige. So, nandito. Oh, kaway-kaway muna dyan. Oh, Mike! Halika, baka mayroon kang gustong sabihin. Oh. Oh, nahiya si Mike. Papasok muna tayo doon. Yeah. Papasok muna tayo. Here. Come on. Here.
Oh. Ito yung mga, ito. Yan, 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 si Mike. Oh. Si Otol Toto, andito na. Siyempre, masaya pa rin. Andito na, may mga bagong dating.
Yan, oh.
Yung mga, oh, ha? Oh.
Anong gusto mong beer?
Na, kasi Magpapahinga dahil may mga pasok din dito bukas.
Beer ng ano?
Siyempre, yung mga bagong abot, iya, halin to sa aton. Darius. Oh, si Christian. Ha? Oh. Conrado. Ay, ito, siyempre, mga Losada pamilya dyan, lalo na sa Malinong. Oh, nako, ayan si Nono, oh, gatago-tago pa. <laughs> King! O King, oh, nandito si Nono, oh. Eh, papa mo, oh. Oh, ah. Oh, siyempre si Otol Toto, nakita niya naman tanan dito. Gusto yung mga kung hangga't maaari. Hangga't maaari, yung mga taga-aton una, siyempre, di ba? Oh.
Bago ang ganun yun.
Kung pwede makabulig si Toto, pwede. No? Pero siyempre, shout out muna natin, no, yung Sapia National High School, Batch 88, at inyong mayor dyan. Shout out natin ang inyong mayor, Joe Villanueva. Ha? Oh. So, thank you guys. Maraming maraming salamat sa inyo.
Si Bukre? Aba, hindi mo na sa ng Bukre.
Oh.